Yun, o mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ko ngayon, i-share ko sa inyo yung gagawin kong ano, filter para sa aking aquaponics system. Ang gagamitin ko ay yung, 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 yung lalagyan, yung blue housing para dito sa water station namin. Ah, ito. Kasi may sobra akong dalawang ganito ay hindi na nagagamit. So, gagawin ko siyang filter para sa aking aqua-, aquarium at saka aquaponics system ko rin. Tara! So mga Chabibi, gagamit ako ng three fourth. Sa loob kasi nito mga Chabibi, ito, itong blue housing na to, meron niyang ano yung ganito. So, kailangan natin siya i-shoot doon. Eh, pareho silang three fourths. Kung gagamitin ko kasi yung ano, yung D one, may maluwang. Although, okay lang naman, pero mas maganda kasi masikip siya. So, ito yung gagamitin, na, three, gagamitin ko, three fourths. Uh, gagawin natin, iinitin natin itong dulo para bumuka. Ma-shoot natin dito. Tapos susukatan natin din, uh, yung kabilang dulo. Para it, may shoot natin yung kabilang dulo ng P V C dito sa loob. So gagawin ko lang, ha, papainitan ko lang para bumuka. Ganito lang mga Chabibi ang gagawin kung gusto nyo, uh, pabukahin tong ano, yung bibig ng P V C. Ito yung lagusan, yung butas. Initan nyo lang ng heat gun. Yan mga Chabibi, malambot na. Ayan o, malambot na. So, anuhin na lang natin yung ano, para sumut. Huwag naman masyadong malambot, sakto lang. I-shoot lang natin siya dyan. Hanggang sa maipasok natin. Medyo may, may kahirapan, pero may shoot pa rin. Dahan-dahan lang para hindi masyadong mawala sa hulma yung P V C. Pag pumapasok na ng ganyan, okay na yan. Yan, oh. Sumot na siya. So, hintayin lang natin siya tumigas, o kaya kuha lang tayo ng ganito. Para ipukpok na lang natin. Papasok. Ngayon mga Chabibi, pag sagad na siya, katulad niya, sagad na siya. Ito, nandito na siya sa loob eh. Yan. Sana nakikita, nakikita kaya ito. Yan, nasa loob na siya. Hintayin nyo na lang lumamig para ano, bago nyo bunutin, para maging masikip siya, maging uh, talagang saktong-sakto yung ano, yung kabit nyo. Pagka tumitigas-tigas na siya, pwede nyo na siya bunutin. O kaya kung meron kayong basang-basa, basahin nyo siya para mas madaling ano. Kailangan diretso mga Chabibi, hindi. Mahirap siya i-sentro dito. Ah, di ba mga Chabibi, bumuka na. Susubukan natin kung shoot siya dun sa loob.
Yan, ganyan ang magiging itsura niyan. Ito yan, yung P V C na yan, na magiging ano, daanan ng tubig para sa filtration. Yan, o. Sa ilalim kasi niyan, meron din ganito parang ano, uh, paano ko ba sabihin to? Para siyang eh, tite, yun, gano'n, nakalawit. Doon yun siya isushoot. Yan, kaya katulad niyan, sakto na siya. Tapos kukunin nyo na lang yung pinakasaktong sukat dito, yung sa may labi. Kailangan sakto, tapos doon siya puputulan. Para pagka kinabit nyo itong ganyan, eh, pasok siya dito. So kukunin natin yung saktong, saktong sukat niya doon sa labi. Tapos doon, siya, doon tayo puputol. Gumamit ako ng ruler para mas maganda yung, yung sukat ko dito, para talagang pantay. Ayan o. Ayan, nakuha ko na yung ano niya. Kung nasa, kung saan ako puputol. Ayan o, meron akong linya. So, dyan tayo puputol. Ayan. Ngayon, naputol na natin yan. Bubuka naman natin to para mai-shoot naman natin dito sa, ito, to sa, itong lagayan na to, na itong ibabaw. Yun. Ayan, na-shoot na natin. So, kailangan na lang natin siya ipalitan. Ang sagad. Ayan, sagad na siya. So, hintayin na lang natin siya lumambot. Tumigas. Ang gagawin natin bago siya tumigas, pasok na natin para maigitna na natin. Para maisara natin yung ganyan, sabihin tama. Ayan. Okay mga chabibi. Meron na tayo ngayon daanan ng tubig doon sa loob. Kasi ang mangyayari niyan, pag naglagay kayo ng, diba, yung motor ng, motor ng aquarium, motor ng aquarium, di ba? Ah, uh, dito siya, eh, di ba, ito yung motor ng aquarium. Magpa-piping kayo pataas. Papasok yan dito sa in. Meron yan nakalagay dito in, tsaka out. So, tatapon yung tubig dito sa labas. Sa labas, sa labas po muna yun, ha, sa labas. Tapos sa ilalim, dun siya papasok pataas. Ngayon, ang gagawin nyo, para magawa nyo malinis yung tubig na yon, bago siya pumunta doon sa ilalim, lalagyan nyo na siya ng maraming ano, uh, foam dito sa loob. Foam, kung ano, bato, kung ano may gusto ilagay, buhangin, pwede rin. Pero siguraduhin nyo na hindi papasok yung, yung buhangin, hindi sa ilalim, banda dito nyo ilagay sa gitna para hindi siya humigop sa ilalim.
Tapos, papasok yung tubig sa ilalim na malinis, aangat, lalabas na doon sa out, pabalik doon sa aquarium ninyo. So, ganun lang yung cycle. Paikot-ikot lang. Eh, ako naman, i-redirect ako doon sa aquaponics. So, dadaan muna siya sa mga P V C ko na may mga lettuce bago siya bumalik doon sa aquarium. O yun mga chabibi, nakabit ko na yung uh, dalawang ginawa kong improvise na ano, uh, dadaanan ng tubig sa loob nito. Ito. Yan, di ba? three fourths sa P V C ang ginamit ko dito, three fourths. So gagawin ko naman, uh, dalawa yung ginawa kong ganito kasi dalawa yung housing. So yung susunod na gagawin ko eh yung ano, itong uh, kung saan dadaan naman yung tubig pataas. Oh, gagamit naman tayo ng ganito mga chabibi, yung soldering iron, para ipambubutas natin doon sa ilalim ng P V C. Pero kung meron kayong barena, uh, maganda rin yun. Ibabarena nyo na lang gano'n. Pero wala akong barena eh. So, ito na lang muna gagamitin ko. Ang gagawin kasi mga chabibi, bubutas kayo dito sa ilalim uh, para pumasok yung tubig dito sa ilalim na to. Butas kayo dyan. Madaming butas para pagka bumagsak yung tubig na malinis, dito siya dadaan yung, ay yung marumi pala, babagsak yung marumi. Tapos yung malinis, hihigupin pataas. Sa loob nito, dadaan yung ano, uh, malinis na ng tubig. Nga pala mga chabibi, kung nandun kayo sa loob ng bahay nyo o sa isang enclosed na lugar, tapos gagawa kayo ng ganito, mas maganda gumamit kayo ng mask. Kasi mabantot yung ano, amoy ng P V C pag na susunog, pag iniinit. Pero kung nasa labas naman kayo ng bahay, okay lang yan. So, ito mga chabibi, bubutas na ako. Ganito mga chabibi, may mga butas na, no? So, kailangan lakihan ninyo yung ibubutas ninyo. Mas maganda kasi laki ng pakong ditres para hindi babara. Kasi minsan pag ma-, ma-, may dumi ng aquarium, pwede siyang bumala kung ganito kaliliit lang yung butas. Kaya mas maganda, mas malalaki yung butas. Ah, pero i-limit nyo lang siguro sa mga, siguro mga three inches lang na bu-, yung bubutasan ninyo. Hindi naman yung buong ito ang bubutasan ninyo, yung sa ilalim lang. Para yung maruming tubig, masala talaga mabuti. Yung malinis sa tubig, sa ibaba lang dadaan, ihigop. Ah, ito mga chabibi, nalakihan ko na yung butas. So ang ginawa ko lang dito para malakihan ito, itong soldering iron, pinasok ko lang yan, tapos inikot-ikot ko lang gano'n para lumaki yung butas. Tapos pagka tapos na, ayan, di ba malaki yung butas, gagamit lang kayo ng cutter para luminis yung labas niya. Mawala yung mga, ano niya, buo-buo niya sa gilid. Ayan, ganyan niyo lang yan, matatanggal naman yan eh. Ayan, oh. Ah, di ba? Ayan, oh, nawala na yung mga na ganyan, oh. Yung mga na, namuo sa gilid.
Ayan lang yan. Ganyan lang pagka gusto nyo tanggalin yung mga ganitong uh, dumi ng P V C. Ayun mga chabibi, ito at naikabit ko na yung ginawa kong ano, uh, filter. Gamit itong blue housing na to na sa water station namin na hindi ko na ginagamit. Uh, katulad ng sinabi ko sa una kong ano, part ng video, di ba, nilagyan ko ng tubo sa loob para doon na ano yung mafi-filter, lalagyan nyo ng mga foam, lalagyan nyo ng uh, net, basta yung sasalo sa dumi, yung solids ng isda. So ito yung magiging, itong number two, ito yung mechanical, ito yung mechanical filter. So mula dito sa aquarium, tignan nyo mga chabibi, oh, luminaw talaga na mabuti yung ano, yung aquarium kaysa dito sa, ito yung dati kong filter, eh, di ba? Eh malabo. So talagang nakakatulong ito yung ganito. Ganitong filter, ayan oh. Yan, nilagay ko yung motor doon sa gitna para, ayun, dito dadaan yung tubig pangat. Naglagay ako ng ball valve kasi para nakokontrol ko yung flow ng tubig. Hindi mag-overflow ngayon dito sa aking uh, P V C na N F T system. Kasi pagka ano, masyadong malakas yung motor, nag-overflow siya dito. So yun na nga, uh, balik tayo dito sa filter. Mula dito sa ball valve, aakit yung tubig. Tapos, papasok dito sa unang uh, filter na blue housing na mechanical. Mechanical filter. Ang laman po niya mga chabibi, dahil sa wala akong makitang foam, uh, ang ginamit ko yung uh, washable na sediment uh, na ginagamit da- ko dati sa ano sa sa water station. Uh, ganito, ganito yun eh, parang ito po kasi yung mga sediment eh. Meron kasi ito yung yung washable, yung tinatawag din ng pleated. So yun ang ginamit ko kasi wala akong makita mga foam na para dito, na sumalo dito. Kasi yung sa luma kong fil-, ano, filter yan, net lang ang nakalagay dyan. So wala akong foam. So ginawa ko, naghanap ako ng ano, pwede kong ikabit. Eh, nakita ko yung pleated na ano na uh, parang sediment filter na hindi ko na ginagamit. So yun ang nilagay ko dito. Sinubukan ko lang kung gagana. Eh okay, gumana. So yun na nga. Yung solids, uh, dito dadaan, mapupunta dyan yung solids ng ano, yung dumi ng mga isda. So pag umangat yung tubig dun sa P V C na nasa gitna, angat yung tubig, lilipat naman dito sa susunod kong filtration. Ito yung tinatawag kong uh, biological filter. Yan, yung number, yung sumunod na ano, blue housing. Ito yung sumunod na blue housing. Ang laman nito mga chabibi, pasensya na kayo, hindi ko na paki, hindi ko na video kung ano yung nilagay kong laman dyan. Pero yung laman dyan, eh yung ng mga ano, uh, pumice stone na Dati kong gamit doon sa isa kong filter doon, kinuha ko lang yung ibang fuel yan dyan. Yan yung luma kong filter. Yung mga pumice stone yan, yung pumice stone, yung mga ganyan, oh. Yan, yung mga ganyang klaseng bato. Nilagyan ko lang siya ng pumice stone. Wala kasi akong ano eh, patungan eh. Para ma-video ko. So, hirap kasi pagka isang kamay lang gagawa, magla-, mag-aayos ng mga ganito. So, explain ko na lang sa inyo. Naglagay ako dito ng pumice stone. So, yung, di ba yung P V C sa gitna, meron yung malalaking butas na ano, inano natin sa soldering iron. Dahil malalaking butas doon, maaaring lumusot yung pumice stone. So, ang ginawa ko, naglagay muna ako ng malalaking pebbles, siguro mga ganitong kalalaki. Basta hindi siya lulusot doon sa butas sa ilalim. So, nandun yung pebbles. Pagkatapos ng pebbles na yon, pinuno ko na yan ng, ano, ng pumice stone. Mga hanggang dito. Hanggang dito may pumice stone. Tapos doon sa ibabaw ng pumice stone na yon, merong isang net na kahit papano, sasala pa rin ang makakalusot dito. Kung sakaling merong makalusot ha, uh, dito para hindi mapupunta yung dumi ng isda dito mismo sa biological filter na to. Y- yung pumice stone, yung doon mamamahay yung mga ano, yung mga good bacteria na kakailanganin ng mga halaman na magiging pagkain nila para lumaki. Kumbaga yung nitrite, nitrates, yan. Yung nitrite, magiging nitrates na, na pagkain ng ano ng halaman. Na itatanim ko ulit dito sa aking N F T system. Ayan, uh, lettuce na naman na yung tatanim ko. Uh, indoor aquaponics pa rin yan. Yung grow lights ko. Tapos, nagdagdag ako dito ng nursery. Dito ko, dito na ako ngayon magpupunla. Pag may mga, yung seeds, yung mga itatanim kong ano, lettuce, dito ko siya papalakihin ng fourteen days bago ko siya i-transplant dito sa main ano, N F T system. So, ganun lang mga kachabibi. Uh, pagka pagpasok dito, mechanical, tapos uh, pag aangat yung malinis sa tubig, lilipat naman dito sa biological para ma-convert sa pagkain ng mga halaman. So, iikot sa N F T system ko yung tubig na meron ng ano, may mga nutrition niya para sa pagpapalaki ng mga lettuce natin. Tapos iikot sa, sa likod. Dito siya dadaan. Naglagay nga pala ako ng, ano, ng onion dito, patente, para mas madali mag-maintenance. Ah, uh, yan. Pasok yung tubig dyan, ikot. Yung may nutrition na tubig, i-exit dito. Tapos lilipat dito sa harap. Ayan. Pag, pag-exit dito, siyempre, masasalang mabuti ng ano, ng halaman, yung mga roots ng halaman, sasalain yon. Mawawala na yung lason nun na makakaapekto sa mga isda natin. Yan. So pag-exit niya dito, ng, ng malinis sa tubig talaga, na safe na sa isda, babalik na siya doon sa aquarium. Ito, dito na siya i-exit. Na safe na safe na sa isda. Yung, yung tubig na lalabas dito. Halos hindi na nga, hindi na nga maglilinis dito eh. Uh, dahil sa magandang filtration na nagawa ko. Yan, oh. Dahil dyan, Yan, sinubukan lang natin. Actually, mga Chabibi, nakita ko lang to sa isang video sa YouTube na hindi ko alam kung anong parang uh, Thailand ata sila o Malaysia. Hindi ko alam kasi hindi ko naintindihan yung salita eh. Yan, nakita ko lang sa kanila yan ang ginawa nila. Ganito. Pero yung kanila kasi, puro transparent. Eh, wala ako nun eh. Eh ginamit ko lang naman yung luma para wala nang gastos. So, so yung mga pipe na to, galing din to sa luma kong aquaponic system. So, nilipat ko lang dito. So, ganun lang yung cycle. Aquarium na maruming tubig, i- i- iaangat ng motor, papunta sa mechanical filter, lipat sa biological filter para ma-convert ng mga mikrobing titira dito sa pumice stone. Aangat yung malinis na malinis na tubig na may mga nutrients na, na pagkain ng halaman. Tapos dito yung mga lettuce na itatanim ko ulit. Siyempre, nakita nyo na naman sa ibang video ko yun, eh. Magaganda talaga tumubo yung lettuce na yun eh. Kahit indoor lang, indoor aquaponics lang. Tapos exit, na malinis na malinis sa tubig, na safe na sa isda. Tapos yun lang ang cycle niyan, paulit-ulit lang. So i-update ko na naman kayo ulit kung mapapanatili ba natin uh, malinaw itong ano, tubig na to gamit itong dalawang ano, filter na yan. Pero sana maging successful. Uh, sa kanila naman, ewan ko, syempre, hindi ko mapapatunayan lang natin yan kung okay. Kung mismo tayo yung makakaano dahil ma-experience ko kung anong mangyari. Yun. Okay mga Chabibi, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat po ng subscribers at sa mga bago namin subscribers na, na patuloy na sumusuporta sa channel po namin Chubby Bikers. Sana po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, sana po mag-subscribe po sa, sa, kayo sa amin. Uh, pakila, uh, hit na lang po yung like button tsaka yung ano, yung bell po na nanya nakikita niyo dyan sa ano, notification bell para ma-update po kayo sa mga video na i-upload po namin. Uh, ingat kayo palagi. Kita-kits tayo sa susunod kong video. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye!